Nagisa sa pagdinig sa Senado ang grupong pirma kaugnay sa mga lagda para sa People's Initiative sa Charter Change. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. Imbis na mabulaklak na salita para sa Valentine's Day, sermon ng mga senador ang inabot ng mga nangangalap ng pirma para sa People's Initiative for Chacha. Unang ginisa ang grupong pirma na natuklasan ng Senado na hindi pala lehitimong grupo dahil matagal nang paso ang kanilang rehistro sa Security and Exchange Commission. Um, their certificate of registration has been revoked since February 10, 2004. Walang korporasyon, walang papel, walang resibo. Ano ba to? Nasermonan din ng grupo dahil sa pagtanggi nilang ilabas ang pangalan ng mga nag-donate ng pera para sa kanilang signature gathering. Iginatwiran naman ng grupo na natakot ang mga donor nila kaya binawi na rin ang pera. At si Noel Onyate, convener ng PIRMA na ang sumagot ng 55 million pesos na pinambayad sa TV ads. Pero sabi ng mga senador, dapat lumitaw pa rin ang mga sinasabing donors dahil hindi rin sila ligtas sa donors tax ng Bureau of Internal Revenue. Bakit po sila concerned sa kanilang security? Ano bang banta sa security nila? Donors should reveal themselves. Uh, unless talagang iba ang funder, unless iba yung uh, tiga-PIRMA. I would also like to uh, offer um the uh, Senate's protection through an executive session perhaps or even a witness protection uh, possibility we have done this before for whistleblowers and such and we are perfectly happy to do the same for your donors. Sunod naman na nasabon ng mga senadora ang isa sa likod ng signature campaign na si Attorney Anthony Abad. Siya rin kasi ang pangalan na nakalagay sa forms na isinumite sa Comelec. Pero sabi ni Abad, kahit siya, wala umanong alam sa pangakong kapalit ng pirma. Hindi rin niya alam na nakalagay pala sa papel na ang gusto ay pag-iisahin ng boto ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Pangalan niya lang Anya ang nakalagay sa dokumento dahil naka-alphabetical order ang listahan ng mga nagsusulong ng PI. Namutawi na lang sa bibig ni Abad, sorry sorry sa publiko at sorry sa mga mambabatas. Ikaw kasi eh, puro kuha yung ideal situation yung inisip mo eh. The situation obtaining on the ground. Itong mga tao ngayon, hinahanap na yung saan nila i-claim yung card na pinapromis sa kanila. So sabihin na, oh, si Atty. Abad pa lang nasa pangalan dito. Hanapin natin si Atty. Abad, singili natin dito, so i-claim natin itong card, card na ito. So, anong sabihin mo doon sa mga tao? Sorry. Ha? Sorry. Oh, thank you. Thank you at magsusorry Dukot. ka. Sorry na lang ba? Ang dami na pong advocates, pero wala ni isa sa kanila na kasagot ng tanong, ano yung purpose ng proposal to vote jointly? Nadiin naman sa pagdinig kung saan nga ba galing ang pangakong pondo kapalit ng pirma at bakit itinuturo ang akap program ng DSWD. Pero hindi ito direktang masagot ng ahensya. Lumabas sa pagdinig na kahit wala pa palang IRR ang AKAP program, may budget na. Bagay na pinanggigilan naman ni Senator Bato de la Rosa at Senator Amy Marcos. In the Senate, I handle the DSWD budget, but like the Comelec's mysterious addition of 12 billion, this 26.7 billion in the budget of the DSWD is alien to me. Saan nang galing itong budget? Baligtad na pala ang budgeting process natin. Ah, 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 ang kongreso na magde-decide kung anong project i-implement ninyo? Hindi pala kayo ang nagre-request sa kongres na project na pupunduhan, program na pupunduhan? Hiningi naman ni Sen. Bato ang guidelines sa Comelec sa proseso ng pagbawi ng pirma, bagay na ipinangako ng komisyon na ilalabas nila sa local Comelec offices. Luisa Erispe, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.